Magandang gabi, Marinduqueño. Kumusta kayo? At uh, live vlog ito mula dito sa Port of uh, Lucena, sa Talao-Talao Port.
Karating lang, karating lang.
Ito ate, oh. Pili kayo. Puro special pinag-ong.
Sir, oh. Yan, karating lang po.
Pongkan apple.
Magkano na po ang, anong tawag nga niya?
Kalamay po.
Kalamay?
Ang kalamay, isang tali ay isang daan.
Isang tali, ayan. Isang tali ay isang daan.
Ito.
Yan. Live vlog ho ito.
Tapos yung ganong malalaki ay tatlong balot, isang daan.
Oo. Tatlong balot, isang daan. Tatlong balot. So, ito, tat tatlo ito.
Tatlong balot niya.
Is, ah, tatlong ganyan, isang daan.
Yes.
Okay. Tapos ito,
Isang taling ganito.
isang taling ganito.
Hindi, yung isang bugkos.
Ah, isang bugkos. Ilan lahat po yun?
Seven, seven balot.
Seven pieces. Ah, seven balot.
Yes.
Tapos magkano yun?
one hundred.
one hundred din.
Kuya, ito biscuit, oh.
Yung malaki. Ayan. Ay, yung malaki.
Ay, kuya.
Magkano yung malaki?
Nanay. Hindi na po kayo, nanay.
Ayan. So, live vlog muna kita. Well, update muna sa port. Wala pa masyadong ganoong tao.
Wala ba?
Maganda ang magbiyahe ngayon bago magkaroon ng pangalan ng araw. Dahil uh, wala pa masyadong tao dito sa port, maliban na lamang sa mga sasakyan. At talagang uh, medyo marami na. Pero as to the passengers, kaunti pa lang.
Pasok mo na sa loob. Yung nado sa, ano, i, lalabas mo.
I'm here in Boac from Abu Dhabi. Kumusta po? Uy, yan, ako'y uh, nauna na ako din eh. So, wag mo na, wag kalimutan mamili. Wag kalimutang mamili ng biscuit de balde ano para may upuan sa bargo, barko bago bago umal, umuwi ng Marinduque. Si Mama to nag-aintay. Hi. O, siya daw yung hanapin nyo kapag dito kayo pag mabili kayo ng kalamay. Ano pangalan mo, ate? Ate Mylene.
Marlene, stall number one.
O, number one. So, pagpasok mo dun sa entrance, live vlog ito.
Yes.
So, pagpasok mo dun sa entrance, ito nandito. Si Ate Mylene. O, dyan kayo mamili.
Marlene.
O, syempre, pupunta rin kita dito sa kabila. Para... Hi, magandang uh, hapo at gabi na pala.
Gabi na.
Oo.
<laughs>
O, ang oras muna sa Pilipinas is um, eight Uh, forty Philippine Standard Time.
Kuya, ano sa iyo?
Oy, live vlog. Oy, update sa ating mga kababayan na, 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 na nandito sa port. Wala pa masyado pong uh, mga pasahero, so maganda pa pong magbiyahe. Ang uh, nakita natin doon sa loob, konti pa lamang yung mga pasahero maliban na lamang sa mga sasakyan na talaga namang medyo may pagdami na. Pero sa mga pasahero, maganda pa po, maalwan pa po ang magbiyahe. At uh, huwag nating kalimutan na bago umuwi sa Marinduque, kailangan munang bumili ng balde-baldeng baskwe, biskwit. Yan o, Rebisco Party. Yan, so traditional pasalubong nakakamis. Ang balde-balde, ano, kakatuwa. Ito mamaya mabili ako nito, oh. Ito nabili ko palang pasalubong. So mamaya mabili ako niyan. Ang uh, Villa Diegos, ang masarap na ano na brand ng ano Sariaya na ano. Ito ang nabili ko pasalubong, yung Villa Diegos na pinag-ong. Yan. So magkano nga niya ito?
fifty pesos.
Ah, bigyan mo ako ng discount. <laughs> So itong Villa Diegos, live vlog ito, ha. Madami ako mga, ay, ang ganda ni ate. Ngayon ko lang na-realize. Siya ang binilang ko ng pagkain dito sa ano, mabili ako. So ten, ano ang alis namin? ten thirty pa. So ibig sabihin maghahintay pa kami ng isang oras at kalahati sa Star Horse ang aking asakyan. Hi kay Eva Lorhogno, traditional na pasalubong na kamis. So itong Villa Diegos, ang masarap dito ay lasang-lasa mo yung uh, gatas. No? So, at the same time, natutuwa ako dahil medyo pinoy, pinoy yung kanyang pagkakaano.
Sir, baka kakain kayo may sinigang na isda, sir.
Basta, hindi ko mapaliwanag yung lasa. So ito, fifty pesos ang isa.
Biscuit kaya, sir?
fifty pesos ang isa nito, no, no? Tapos itong isa, itong maliit,
Dito na po kayo. thirty-five po, tatlo, one hundred. Ah, magatas din po yan.
thirty-five, tatlo one hundred. Boss, kasabay mo ang kapatid ko dyan na. O, sabihin mo, nandito lamang ako, nakain ako. Pakita ko sa inyo pagkain ko, ah. Nagutom ako ay. O, si mama, ay, mama to. Si mama to natuwa at uh, first, oh yeah, si mama to ay yan ay ano, bakasyonista mula sa Abu, <laughs> mula sa, sa ano, Abu Dhabi ka mama to, ano?
Ah, Dubai?
Ah, sa Dubai, permi ang nanunood sa Marinduque News sa tingin, nilibre ako. Ang oh, nilibre ako ng ano, oh, isda.
Na isda.
Oh. Pakita natin yung oh, nilibre ako ni Mama to na oh, yan ang pagkain ko ngayong gabi. Tikman natin, i-review natin ang kanilang ay ay sorry. Yan. Ano na? Tulingan na.
Ginatang tulingan.
Ginataang tulingan. Yan. So, makikikain muna kita para yan. So, oh.
Dito, ang daming pagkain nila. Oh, buksan nga natin. Oh, anong pangalan ng karinderya niyo? Dito ako kumain ngayon sa Lisa.
Lisa.
Oh, pusit. Pusit, ito pang iba. Buksan si ate.
Chicken.
Oh, chicken. Yung kalamay, hindi yung saging na malagkit na itim na matamis ang masarap ipasalubong, sabi ni J R Lugdag.
Hmm. Ito po yung kalamay.
Oh, iba yung iba yung kalamay sa akin.
Ay, iba ba yun?
Ito, ito yan ulam ko kanina.
Ang ulam.
Yan, masarap. Yan ang ulam ko kanina. Ngayon pala, hindi pa ako nakain. Alin ang ano, yan. Ariel Lakdaw Lilies ito.
Kaldereta.
Kaldereta ang baka ba gan?
Baboy.
Baboy. Ere.
Adobo.
Adobo. Adobong baboy din. Ah, ito may gulay pala sila dito. Arlene Pampil is watching.
Ano po nga pasalubong? Salubong na po.
See you on Thursday, mga kababayan. Oh, ngayon na. Mahirap magbiyahe sa Thursday. Daming tao. Yun ang adobo, masarap oh. Ang ganda ng pagkakaluto oh. Oh, luyang dilaw talaga yon.
Apo.
Bopis, may bopis pa sila.
Ubos na ang bobo.
Wala kayong pangalan ng karinderya nyo?
Arnold. Ano?
So ito, pang ilan yan? one, two, three. Sa pang third yan, dito ako kumain ngayon. Kainin mo yung boss yung tulingan. Yun nga yung aking ulo, yun nga ang binili ko. O yan si ate, hanapin nyo na magandang tindera. Oo. Bili na po ng maraming pinag-ong at tapos sa lubong. Buti po, konti, konti pang pasahero. Mamaya live vlog ko yung pasahero sa loob.
Ang dami na kasi dito.
Konti pa yon.
Oo, oh, konti pa nga.
Konti pa yon, oo.
Pero dadami na.
Mama, madami yan. So eventually tomorrow, in the next coming days, mas madami pa. Kaya mas magandang magbiyahe ngayon. Pero yung mga sasakyan ng medyo marami na.
Yung iba pa yung nau inu nauuna na eh, para hindi nga sumabay sa dagsa.
Oh, pero ngayon wala. Masyado ako nakita. Yummy! Bu- oh, konti pang pasahero. Mamaya i- i-live vlog natin yung pasahero. Tune in lamang kayo in a while. Lamang kain lamang ako. Si Mama T, special shoutout naman.